Good morning, mga ka-idol. Napadaan ako dito sa basurahan, na tapunan ng basurahan ng bayan ng Sasmuan. Ayan, mga idol. Silipin natin, mga idol. May nakaabang na truck, nagtatapon ng basura sa loob nito. Ayan, ang dami nakaabang sa labas, mga idol. Ayan. Ayan pa yung parating, tinutulak. Ayan, mga idol, oh.
Oh my God.
Basura, basura. Bawat baryo ng Sasmuan. Ayan. <laughs> Pang-content. <laughs> Ah, malugsay ka naman basura.
Oh my God.
Ah? At bakit alang mangwa? Ha? Na? Content, pare. Pang-content keng Facebook. <laughs> Wala. Anya pala neng kay. Amo, suma, melinis ne, pare, ne. Dati angga kening luwal, e.
Oh my God.
Atin mu ring pipick up, atin mu ring kukua. No daw siya ganito. Okay, mga idol. Yun lang, mga idol. Yun lang, mga idol. Pinakita ko lang yung tapunan ng at imbakan ng basurahan dito sa bayan ng Sasmuan. Ayan. Dati, mga idol, puno yan. Hanggang dito sa kalsada, puno. Pero ngayon, wala na. Nalinis na nila. Shout out para sa mga mayor at sangguniang konsehal, kagawad ng mga bayan ng Sasmuan. Salamat, mga idol. Thank you.